Good morning guys. Ito guys.
Pala.
Nandito kami guys sa aming tahanan guys at nagpe-prepare kami sa baon namin. Papunta kami ng uh, Kalabaw paliguan. Ay ka nga dati eh.
Kalabaw.
Kalabaw. Punta kami ng De La Paz guys. Ayan. Ito, piniprepare namin yung aming ulam. Malunggay lang muna guys kasi ito ang pinakamagandang ano.
Be! Be! Alika.
Maganda sa katawan to guys. Papaya o ayun, kamatis, malunggay. Tapos yun, anong laman nun? Kamote.
Sinaing.
Kamote yan guys, yan sinaing guys.
Wala pa.
Yan ang babaonin namin ngayon guys. At medyo magpalamig muna kami ngayon dahil doon
Sabaw yan, sabaw.
Ta, lagyan mo muna to tubig.
sa dagat, dagat tabang.
Ha?
Tubig.
Eka nga, kung tawagin eh,
Wag yan, wag yan. Binababaran ko to ng
Baso.
paliguan ng kalabaw.
ugat ko eh.
Medyo malabo ang tubig.
Huwag naman kalabaw.
Ayan guys, so ayan.
Yari ka kay Tita Ade.
So hanggang dito na lang guys sa aking video guys.
Kalabaw daw sa malaki.
Ayan, magandang ano to guys, sabaw-sabaw.
Hindi ako kalabaw.
Thank you for watching guys. God bless everyone. Bye bye.